Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa bayan ng San Lazaro, kilala ang palengke bilang pinakasariwa ang paninda. Pero sa seksyon ng karne, dalawang tindahan ang palaging naglalaban. Si Aling Trining, matanda, tahimik, pero ang karne niya ay laging mabenta. Si Mang Carding, palatawa, malakas ang sigaw, pero palaging nakatingin kay Aling Trining na parang may tinatagong galit. Isang araw, biglang kumalat ang chismis. May nawawalang bata raw malapit sa palengke. Kinabukasan, biglang bumenta ng husto si Aling Trining. Ubos agad ang karne niya bago pa magtanghali. Nagsimula nang mapansin ni Mang Carding. Bakit parang masyadong sariwa ang karne ni Trining? At bakit may amoy na kakaiba? Kalat na ang balita. Yung nawawalang bata, nakita raw ang damit sa may basurahan sa likod ng palengke. Nagkatinginan ng mga tindera, lalo na si Aling Bebang, ang chismosa ng palengke. May nakita akong tila laman loob sa supot ni Trining kahapon. Pero hindi parang baboy, parang iba. Habang nagkakape sa gilid, nilapitan ni Mang Carding si Bebang. Tulungan mo akong masilip ang gawain ni Trining. Pakiramdam ko, hindi lang karne ang binibenta niya. Nagkasundong sundan ni Bebang at Mang Carding si Trining. Gabi, malamig, tahimik. Sa gilid ng palengke, may maliit na bodega. Dito dinala ni Trining ang mga tira-tira niya. Sa siwang ng bintana, nakita nila si Trining na may kausap. Isang nilalang na may mahabang dila at putol-putol ang katawan. Hindi sila makagalaw. Pagkatapos, inilabas ni Trining ang isang malaking bandehado ng karne. Ibinabad sa itim na sabaw at binubulungan ng mga salitang hindi nila maintindihan. Magtira para sa susunod, bulong ng nilalang. May bagong bata sa dulo ng barangay.
Kinabukasan, nagulat ang mga tao. Si Mang Carding hindi nagbukas ng pwesto. Wala sa bahay. Ang sabi ng asawa niya, umalis daw kagabi. Sabi mag-iimbestiga. Pero si Bebang alam ang totoo. Tumakbo siya sa barangay hall, nagsumbong. Pero nang pinuntahan nila ang bodega, wala na. Malinis, wala ni bakas ng dugo. Pag-uwi niya, may naiwang supot sa harap ng bahay niya. Sa loob, karne na may suot na bracelet. Bracelet ni Mang Carding. Nagmistulang tagumpay si Aling Trining. Siya na ang reyna ng palengke. Walang umuubra. Pati ang bagong karinderya sa tapat, bumagsak. Pero nagsimula na rin magkasakit ang ilang mga kumakain ng karne niya. Pananakit ng tiyan, hallucinations at pagkamatay. May tumutulong kay Bebang, isang dating albularyo, si Mang Hugo, na dating nakaaway ng kulto ng mga aswang sa kabundukan. Ang karne niya, ani Mang Hugo, ay hindi para sa tao. Pinapainit nito ang dugo, hinahanda para maging susunod na biktima. Hating gabi, pinuntahan nila ang bahay ni Trining. Pero ang nadatnan nila, hindi tao, kundi isang matandang aswang na nagbabalat ng bagong huli. Isang dalagitang nawawala. Nagkaroon ng labanan. Nag-alay si Mang Hugo ng sariling dugo para makabuo ng sigil sa lupa. Si Bebang, humugot ng matulis na kawayan sa bintana ng bahay at sinaksak si Trining sa likod. Sumabog ang apoy. Nagliyab ang karne. Ang tindahan ni Trining ay nauwi sa abo. Hanggang ngayon, sarado ang palengke ng San Lazaro tuwing gabi. Pero minsan, may naamoy pa rin parang inihaw na karne. At sa bawat pagkawala ng bata sa lugar, laging may nagbubukas ng bagong pwesto ng karne sa palengke. Lumipas ang tatlong buwan mula nang masunog ang pwesto ni Aling Trining. Tahimik ang palengke ng San Lazaro. Pero hindi rin nagtagal. Dumating si Aling Sita. Mabait, masayahin, at bagong lipat daw mula sa probinsya. Nagbukas siya ng bagong pwesto ng karne kung saan nasunog dati ang tindahan ni Aling Trining.
Pero may kakaiba kay Aling Sita. Di siya napapagod kahit maghapon nagtatadtad. Laging presko ang karne niya kahit walang yelo. At tuwing Biyernes ng gabi, hindi siya makikita kahit saan. Naglakas loob si Bebang na ngayon ay tindera ng tuyo. Na silipin ang karne ni Aling Sita. Amoy pa lang, parang bumalik ang bangungot ni Trining. Tinawagan niya si Mang Hugo, ang albularyong tumulong sa kanya noon. Pero nang dumating ito sa palengke, tila napaatras siya. Hindi lang iisang aswang ito, bulong niya. May sumapi sa mga karne. Isang araw, may dumating na truck ng karne kay Aling Sita. Walang markings, walang driver. Pagkababa ng mga karne, may mga bakas ng kuko at buhok. Isang basurero ang nakakita at kinabukasan wala na siya. Nagpakita sa panaginip si Mang Karding kay Bebang. Hindi pa tapos, hindi pa kami ligtas. Ang palengke ay lugar ng pag-aalay. Sa loob ng bahay ni Aling Sita, natuklasan ni Bebang ang isang aklat na balot ng balat ng tao. Nakasaad doon ang mga ritual na pagpapalakas gamit ang laman ng inosente. May listahan ng pangalan ng mga tindero at sa dulo may nakasulat, "Susunod, Bebang." Dumating ang kabilugan ng buwan. Sa gitna ng palengke, naghubad si Aling Sita ng suot niyang duster. Ang katawan niya'y may ukit na simbolo at ang karne niya'y unti-unting gumagalaw parang buhay. Lumaban si Bebang at Mang Hugo gamit ang mga sinaunang anting-anting, asin at apoy. Ang mga tindera at parokyano, nakikiisa, sama-samang inupakan ang halimaw. Ngunit bago mamatay, sumigaw si Aling Sita, "Hindi niyo kami mauubos. Hangga't may kumakain ng laman, kami mananatili." Muling natahimik ang palengke. Ngunit isang linggo matapos ang insidente, may bagong tindero, bata, mukhang inosente. Ang pangalan niya ay Boyet. Apo raw ni Aling Trining. Tahimik palangiti at ang karne niya'y mas sariwa kaysa dati.
At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.